Akin na isang maliit. Akin na yung maliit. <laughs> Oh. Anong ba ito? <laughs> Yan, pagkabait. Ah, mga master. Ah, kinain na ng ano. Nakain na na baboy-baboy. Ano, dolphin. Ala. Ayan na, mga master. Hinahabol ng dolphin. Ala. <laughs> Anong galit to? Oh. Comment down below, mga master, para magka meron kayo ng ganitong pain.
Hello. Hello sa ulian.
Ay! Woo! Kaya! Ang laki, oh. Ano na kayo, oh? Nakahiga. Hello. Oh, no. Pagkamo. Oh, eh.
Bulbok pa eh.
Kaya ang laki, oh. Ano
Nasipol pa eh.
Nasipol? <laughs> Ah, rin yan, nandito isda eh. Ayan, oh. Oh. Ayan na. Oh. Oh, bilis eh. Ayan na. <laughs> Ano magkatakot na dumadaray? Wala ka dyan. <laughs> Hindi mahuli-huli, oh. Ano? Ano bagal naman kumain ito? <laughs> Hindi mahuli-huli, oh. Okay na. Nakain na. Ay, hindi matanggal.
Nakaano pa eh, nakatihaya pa. Pa-arya-arya lang ay kinaya pa. Ay, matakaw talaga oh.
Ayan o. Ayan o.
Ngayon agad oh. <laughs> Ang galing.
Kung camera sana rin ako pala eh.
Oh. Akin na isang maliit. Akin na yung maliit. <laughs> Pero wala ito. Oh. Anong bait oh? <laughs> Yan, pagkabait. Anong bait?
Tayo, kung kinalwit tayo. <laughs>
Yan, anong bait ay? Pwedeng hawakan ay. Ay, naingit pa.
Ano?
Nasa ano?
Ano?
Ayan, nakapag-ayan.
Andiyan na. Andiyan na, kainin na yan.
Yan, nakita camera dyan. Oh. <laughs> Anong bait? Anong bait? Uy. Anong bait ay ah? Ay, iniwanan. <laughs> Iniwanan. Nasaan?
Andiyan na babalik.
Ayun na, ayun na.
Ayan na.
Ay, kainin talaga oh. Oh.
Kung GoPro pala guys.
<laughs> Wala nga itong ano.
Tagilid pa yun.
Nakarami ka na. Ganito lang paggamit ng pusit-pusit mga master. Gagani-ganito nyo lang. Tapos ganito lang yung speed nyo. Dami mga master. Available sa Shopee itong pain na to mga master.
Yan, yung pain. 12 centimeter to. Pusit-pusit.